So hello mga kaluto, mahilig din ba kayo sa sardinas? Kaya lang minsan nagsasawa ka na kasi paulit-ulit yung recipe mo. So don't worry, sagot kita. Ngayon magluto tayo ng sardinas at ile-level up natin yan para meron ka namang bagong recipe. So yan, una natin gagawin, syempre nagpainit tayo ng mantika at igigisa natin yung ating sibuyas at bawang hanggang medyo mag-brown yung ating mga bawang. Pagkatapos yan, maglalagay tayo ng dalawang Megasardines. So any brand naman, walang problema. Ayan, tapos naglagay din tayo ng paminta at konting-konting Magic Sarap lang. Ayan, tapos ginasa na natin to ng 1 hanggang 2 minuto. Tapos naglagay tayo ng space sa gitna kasi dyan natin ilalagay yung egg. Ayan, tapos maglalagay tayo ng cheese para mas masarap po. Sino mag-aakala na ginisang sardinas lang yan, di ba? Kakaiba talaga. Kaya guys, kung gusto nyo din ng ganitong recipe, subukan nyo na guys. Kasi nung inulam ko to sa kanin, mainit na kanin, panalong panalo. Kaya kung gusto nyo ng ganitong mga video, simple, mura, pero masarap, huwag nyo kalimutang mag-like and subscribe guys para sa iba pang mas masarap na recipe. So maraming maraming salamat!